Ay, sina Kuya Jun. Wala.
Sulit.com ah. Dito, tawagin mo na sila. Sumabay na sila dito. Makigulo.
Ay, may yung dalawa.
Ha? Ito, tomato lang. Tomato yan.
Anong house ka rin? Anong house ka rin?
Quesadilla ko na
Quesadilla?
Nabanggit ko. Huwag mong bubunutin. Nagbabunot. Kay Brian Martinez, shout out daw po at kay Frogman Ortega. Yan, good morning from Palawan.
Ay! Sarado!
Unit, wow!
30!
Wilfred Bangkiri!
Gusto ko pumunta dyan sa Balabac. Sir. Thank you, thank you po sa suporta ninyo. Frogman Ortega.
Hindi ko natatawa ang Wilfred.
Kay Brian Martinez, kay Raymond Bernardino.
Si Bapang.
Saan daw si Pongpong? Di ka ba nakikita? Pakita ka naman.
Yaw!
Na po yung buntot.
Sen! 3-1!
31!
James Padilla!
Goodbye!
Ilan na lang ba? Ilan na lang? Bilangin. 6. Meron pa si James Padilla.
8, 9,
10, 11, 12, 13 na lang.
13.
Kaya pa, kaya pa. Kapit lang, mga Kafarmer. O saan?
Ay!
26!
Natawa ko sa comment ni Frogman.
RBM Antipolo!
City.
Sino yan?
RBM.
RBM, ako, brother. Better luck next time na naman. Lumalaban, lumalaban, lumalaban. Lumalaki ang tsansa ng mananalo. Ilan ang natira? Dalaga, Dindin, wow.
12.
Mark Ryan Linggan, Ernesto Bakir, meron pa pala.
Letrang.
Letra B! Number 16!
16.
Mer!
Pura.
Ayun, Merpura.
Bye!
Meron pa pala si Ate Yoyet eh. Oh, Ate Yoyet, meron pa pala tsaka si Ate Abby, lumalaban pa yung number nyo. At kay Dan Bondoc, meron pa ah. Kay JM Daniels, meron din.
James Padilla.
James Padilla, ayan. Sel Masikla. Ano na?
Sa letra A! Number 25!
Number 25! Wala na siya?
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na, brother.
Bonda.
Baka swerte ka sa 30 kilos na lechon.
Lumalaban, lumalaban. Hop!
Sabi!
Yan.
11!
11!
Ben
Ben Corpus!
Corpus!
Goodbye!
190,000 viewers. Hello po sa inyo.
Pareho ba? Pareho ba? Sa baba.
Lex and Melmel, unahan nyo sa isang bagsak si Kongkong.
Sabag-sabag.
Joel Bernarte.
Ito ang mga sumayaw.
Maraming salamat. Salamat po, Kafarmer. Thank you so much. Hop!
Yeah.
Ayan na, kinakabahan na sila. Nanginginig ang tuhod.
Sabi!
Number 8! Ate Abby!
Ate Abby!
Goodbye! Si Ate Abby, ano kaya itsura ngayon? <laughs> Talagang sinasabik lang si Ate. Ay! Crescencia Bradley, fan ni Rowan. Ayan. Nasaan na ba si Rowan? Nanghingi ng buntot ng ano, binigay lang kay Kongkong.
Binigay sa akin ni Rowan.
Binigay.
Ay! Magwalo! 20!
Mark Ryan Lingan.
Mark Ryan Lingan.
Isang bagsak.
Oh, ilan na lang, ilan na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na lang po. Apat lang na lang.
Ay, mga guys!
Magkakaroon na ng consolation prize. Tatlo na lang po yan. So, laban lang, laban lang.
7.
Kay Joey David, Eduardo Alipio, hello po sa inyo. Kay Jack, Kongkong lang sa kalang.
Nagpapa-order si Sai.
Sain!
Si Saysay po ay nagpapa-order.
Doble tres!
Doble tres.
Nandun po, may mga dumating na tayo.
Dalaga.
Dalaga!
Dalaga!
Dalaga.
Ooh, dalaga!
33.
Goodbye.
Dalaga Pilipino. Yes, sir.
Dindin na lang, lumalaban si Dindin. Sayang.
Laban, laban.
Sige.
Bawi, bawi.
May bumili po kasi ng ticket nila. Kay Dindin.
Oh, bola.
Batch 5! Ayan, sa mga gusto pong sumali, kung ano lang natin, singit natin. Ito po yung mga available numbers. Unahan na lang po kayo para mamaya mabola na natin ng alas 3 ng hapon.
Sabi!
Sabi.
Pinutas! 13!
Ate.
Ate Yoyet!
Ate, Yoyet! Goodbye!
Magkasunod pa talaga.
Ilan na lang yan? Ilan na lang?
Ilan na lang, guys?
1, 2, 3, 4, 5.
Lima.
5. 5.
Lima, lima na lang po. Lima na lang.
Tanggalan mo na yan, nice.
Lima na lang. Salasan mo na. Yan na yung customers.
Hey!
Sa N.
35!
20.
20!
Goodbye. Wala nang palengke.
Wala na ang palengke. Wala na. Oh, good luck po.
Good luck.
Ang mahuhuli, meron na po ang baliktaya, ah. Meron ng baliktaya yung susunod po nito after this.
Sabi!
Sabi.
12!
12.
12.
JM Padilla.
James Padilla!
Oh! Tatlo na lang po. Selma Siklat, JM Daniels, Ernesto Bakir.
Papang Ernesto.
Yan na.
Kapit lang mga guys.
Ernesto Bakir, kinakabahan na.
Apa na, apa laman na.
Tatlo na lang.
Yan na yung baglaro.
Oh, ito na. Isa na po to sa baliktaya. Consolation prize.
Apa?
Apat ba? Tatlo na lang.
JM.
1, 2, 3. Tama, 3. Oh, tatlo na mo. Tatlo. Tatlo na lang, yan. Ano na po yan?
Balik taya.
Balik taya na, balik taya. Woo! Ang missing number ay 29, 18, at number 2.
Selma Siklat.
18!
18!
18!
Selma Siklat!
Selma Siklat.
Balik.
Balik
Balik taya!
Balik tayo.
500 po kayo. Babalik sa inyo. Lilipad sa inyong GCash ang 500.
Ito na!
Good luck.
And the winner is...
Good luck.
Good luck sa inyo, Kafarmer!
And the winner is...
Wakil.
Si JM Daniel at Ernesto Bakir.
Ernesto Bakir. Shout out.
Uy, winner na po yan, pero
Ang mananalo dyan ay number...
ayan na, ayan na, ayan na.
Ayaw mabunot! Ito na!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Sa letra.
Rangay!
Patay!
Patay!
Congratulations, JM Daniel.
Congratulations, JM Daniel!
Ilan ba ang number na kinuha niya? 1. Meron din ata eh. Ayan, number 20. Dalawa.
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 Swerte, kuya.
Ayan, JM Daniel.
Swerte.
James Daniel, congratulations!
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 Ang programa ito ay hatid sa inyo ng
Laban-laban! Coca-Cola!
Congrats, idol.
So, mamaya po, yung mga gustong sumali, habol, maraming maraming salamat. JM Daniel, sino ano? Sino ang ano, i-check nyo yung ano,
Hoy!
Check niyo yung...
yung support, ano, Sel Masiplat.
Check, check, check.
Tsaka si Ernesto Bakir.
Sel Masiplat and Ernesto Bakir. May consolation po yung dalawa. Ayan, thank you, thank you, at until next time.
29, 29.
Message lang po kayo sa page yung mga gusto pong sumali. Kafarmer, Facebook page. Up. Thank you. Goodbye.
Maraming salamat po.
Kita-kits po tayo mamaya.
Bata Ben.
Haba ng live natin. Ayan. Payong. Libre yan na po yung pamerienda ni Madam Claudia. Ano mamaya, ipoplex natin yung kanilang uy, may ano pa. Ano yan? Citrus pa. Meron pang pa-premyo ah. Ayan na, kainan muna tayo.
Okay na na, ay kang anak.
Ano Pizza? Yan na yon? Bebe? Ha?
May libre Libreng payong?
Eto na yon? Oo.
Nasaan?
Basta't may 2,000 daw. Oh!
Nice! Uy, Babawang kai.
Wow, teka lang.
Ay, itong pinita mo yun eh.
Mamahong Indiano.
Indiano.
Oh, bola na, bola na, bola.
Ayan, ang merienda natin. Wow. Dalawa.
Ay, sina Kuya Jun. Wala.
Sulit.com ah. Dito, tawagin mo na sila. Sumabay na sila dito. Magigulo.
Ay, may yung dalawa. Ay, <laughs> Nahihiya sa sarap.
Ha? Ha? Sarap daw.
Kaya lang daw siya nakatikim.
Hoy, magmerienda na tayo at bobola pa tayo, guys! Guys!
Ayan,
Wow!
Thank you po.
Wala na! Buti na lang, Coca-Cola.
Ay po!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng
Coca-Cola! Thank you po!
<laughs> Oo nga, no? <laughs> Si Jose, no? <laughs>
Ay, yun daw naka 1,000 na hindi nakasali.
Ah, woy!
Joke lang.
Ay, yung mga ano, yung mga trabador.
Magbayad ko.
Puta, magisa ng manok.
Tampo yung balik ng 1,000.
Aba, pwede yan eh. Manyaman niya.
Ay, ni.
Wala mo Jollibee yan. Hot sauce?
Ay, hindi yan, hindi ko alam. Ito kasi pulang-pula to.
Di ba kabang mamula ka?
Ito, may metong yaya. Sriracha ito?
Ito kuya.
Yaman na tayo. Nano yan? Ay.
Parehas lang?
Hindi, hot sauce to kuya. Sarap. Hot sauce.
Tabasco. Ito, tomato lang. Tomato yan.
Anong house ka rin? Anong house ka rin?
Quesadilla ko na nakasin.
Quesadilla. Sarap.
Oh, pwede na. Masarap.
Hindi ko rin, favorite ko yun.
Tawagin niyo ulit, mag-deliver ulit ng isa pa. Kukulangin yan.
Uy, dalawa yan.
Dalawa pa ulit.
Dalawa, meron pa. Oh, doon yung mga ano.
Magulo ba? Yaman.
Ay! Spinach itong isa. Doon tayo mga healthy living.
Ha? Ah, iba naman ito. Ay, bigay nyo. Ay, kuha nyo sila ng plate. Nahiya yan. Bigay nyo ng plate.
Ay,
Jom, kuha mo ng isang plato tapos bigay mo sa kanila.
Same lang.
Yan naman.
Same lang mo, tita. Pero
Pero tita, ano yung peanut na yan? 40 penny.
Matindi tong dalawang ito. Lumipat na naman pang bagong box.
Healthy living kaya?
Tutukiya.
Di ba pati ako?
Ay, ito yung drinks.
Naman?
Kaya in-order na natin ito, di ba?
Sige nga, Mabet.
Nasa
Oo, ay, ito ka na tamo kaya.
Hot sauce.
Dati? Hindi. Hot sauce yan, kuya.
May hotdog tayo.
Jom, bigay mo na lang. Ipaghain mo. Ha?
Panambi sa.
Ano? May charge pala yung payong.
Sa ano nila?
Picture.
Sige po, sure po.
Picture.
Sige po.
Wa, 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 wa.
Hey!
Ayan ah.
Kaya pa po isang payong tayo.
Payong, payong, payong na Payong, payong.
Ah, payong.
Ah, magpayong muna kayo. Buksan nyo. Magpayong kayo. Buksan nyo. Buksan nyo.
Tayo na takpan niyo tayo na.
Yam.
Okay po.
Oh, taas mo lang.
Okay pa. Para sa
Uy, oh, para. Kaya talaga.
1, 2, 3.
O, yung mga nagtatrabaho, pakainin nyo na una.
Hoy, ay, bakit mo na Ano yun?
Yung mga istambay. Hmm?
Ay, tabi kayo.
Hmm?
Uy, drinks po, thank
Kabote.
Pwede rin tayo sumumura na natin.
Yung video.
Uy,
Check. Ay!
Itong nga Sabado, Domingo laban tayo.
Di pa lang video eh.
Sabado, Domingo na kanya.
Ay, ta?
Tama na.
Makakaita pala. Makakaita pala. Oh, Jack, tayo pa nga. Sino?
Mamili ka.
Hot sauce.
Teng!
Mama pa.
Sino ako?
Mayaman, no?
Kaya naman.
Nagaran eh.
Nahiya, kuya. Kaya nga, ikuha mo. Sabi ko na sa'yo, di ba?
Karina ya.
Ay, ito po. Makakalat-kalat.
Next.
Isong niluwal
Lumipad.
Ba,
Isong niluwal yung story nga araw doon.
ano?
Pwede nakabukat na sauce.
Manyaman wari gaguluhan nyo.
Ano ko yan?
Aray, yan.
Yaman.
Antay yung manyaman yan.
Thank you.
Eh, dala yan, eh.
Yan na. Yan, keso di yung
Pumba.
Ba?
ating manok.
Kanin ni pala yan.
Yari mga tali Pag nasita na kaya.
Yeah.
Medyo mo lang kita mo, kaya kaya.
Pati kaun pa.
Kanino mo na rin? Manyaman na rin kayo.
Para dyan,
No?
Itang ina ba ya?
Walang kikimot.
Mm.
Ano yung mga nagtatrabaho?
Ano sa akin kubo?
Ay, pa ko yan.
Sino naman? Mga nasaktan iniwan.
Tulog siya. Tulog siya, Leo.
Ay, nag-delete daw, nag-delete.
Wala, wala na!
Wala na.
Payong! Yung payong!
Payong, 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 payong.
Oh, payong, payong.
Payong tayo.
Problema ito, yung tignan.
Pasensya na po, pili po.
Wait lang.
Ano yan? Okay lang po.
Okay lang.
Gusto namin yan.
Ulit po.
May free ba yan next time?
Hindi na po. 1, 2, 3.
Eh, dili na naman saan?
Picture po.
Okay na pa?
Kuya, wala na. Ubus na.
Sige po.
Wala na, ubos na.
Isa po.
Hindi manok.
Wala sa.
Ito manok. Oh.
Mahagot manok.
Ah, iba to no.
Ayun.
Ito yung may cheese, yun yung may...
Kanya mo lasa ini.
Ano yun?
Flat lang, wala siyang ano.
Parang masarap to may cheese, ano?
Cheese din, walang manok yung isa.
Yung amoy ano? India. Nasaan?
Ito? Kuya?
Ayaw.
Yan nangangamoy.
No, yung duster mo wala yata.
Ay, ano?
Kasi yung Dexter mo, tayo maman.
Kaya bubulag.
Takman tayo lang.
Ay, puta guys. Last time po.
Paggamit mo rin.
Ay, nano ya?
Game!
Pasensya na po. Pasensya na po.
Wala na pa mo.
Baka full storage siya, kuya.
Alin na po.
Ah.
Alin naman po. Ay na po, last time po. Okay, 1, 2, 3.
May gisan.
Kain lang na, kain lang.
May gisa na.
Kain lang.
Metong pa, metong pa.
May gisan ko smile.
Last na, last na, last na. Yung malat na lang ini.
May gisan ko smile ah.
May gisa na.
May gisa na yung pamangan.
Habang maili kami, gisa na ng Dexter. <laughs>
Mama kanya ako sana.
Ay, tapo, okay na.
Thank you.
Alright, thank you. Ingat.
Uy, late na tayo sa ating live ha.
Ako naman ang kumain nito.
Diyos yan.
Sa lechon. O, yun naman lang ang order.
Favorite ko rin mo din. Nangyari yung manok yung ketang banda ng saysay.
Ay, dapat nag-live na akong mamangan. Wala pero ay magdal
Oh, saglit mo po.
Ay, tapos na.
Kanino ito na? Kanino yan?
Bus na po. Bus na po.
Tawag Simon.
Lili pa yan ang keto minasakit.
Dak. Ya kan.
Parang inihipan lang ano. Nagpamahal yung payong. Saan na yung payong?
Ang bagay yung oras tayo na yun.
Ay, man minabot 5 minutes.
Ay, magalit lang.
Ready for live.
Hindi kaya ito ang sa iyo.
Ready for live. Ayan. Pakita lang muna natin. Boy, Ben Corpus. Tuloy-tuloy ang suporta. <laughs> Noli Perlas, meron naman.
Madam Claudia.
Shoutout pala kay Dan Bondoc. Si Dan Bondoc ay eto na daw muna. At uuwi naman siya. Magkikita-kita naman tayo. So, ayan, brother, maraming salamat sa suporta mo. Thank you, thank you so much. Kay Ma'am Ann Rivas, ayan, maraming salamat po. Ayan, shoutout kay Madam Claudia, syempre. Noli Perlas, kay Ja, ano to?
Haris. Haris.
Si Saysay nagsulat.
Haris nga yan.
Say!
Haris.
Ja,
Iya ita.
Jeris.
Parang
Ayan, Jeris Padilla.
Adrian Haris.
ala naman Jaris ka rin.
Ben Corpus again, Joe Panis, Ben Taning.
James ka lang. Wait lang, mali pangalan.
Sino tong Ben Taning na yan?
Benjamin.
Taming kuya, taming yan.
Taming. Ayun, Ben Taming. Ana Mercedes, ayan, siya yung nanalo na nakaraan.
James to! Saysay.
Ayun, James Padilla.
Say.
Okay, yung kanina din yan, si James.
<laughs>
Oh. <clears throat>
Haris.
Tapos, <clears throat>
Talaga na sulat. James.
Kailangan
James Padilla.
Benny Angelo Nerpura. Ayan, Vicente Atienza, Beth Del Pilar, Emmanuel Lelis. Ayan, good luck po sa inyo.
Rod Leonard.
Sino kaya ang maswerteng mananalo?
Derao.
Emmanuel Lelis, ayan, Patricio Reyes. Kay Ma'am Ann Rivas, ayan, maraming salamat.
Guillermo Serra.
Guillermo.
Madam Ana Mercedes, ayan, Patricio Reyes. Grabe ang tinaya ni Dan Bondoc. Ilan ang taya niya dyan? Si Madam Claudia po ay 6 ba 5, bebe?
5.
Madam Claudia, ha? Lagang
Shout out, shout out.
bilib na ako sa'yo pag tumama pa uli yan. <laughs> Malaki ang chance, ha?
Isang bagsak.
Ay, isang bagsak! Okay! Oh, magla-live na po kami. Ayan, mga ka-farmer.
Kanina.
Oh, yung mga tirang number, kinuha niya na po. So, ayan, kahanina, yung mga taga-palengke, meron po sila. May nag-sponsor ng kanilang numbers. At ayun, hindi pinalad. Si Dindin pang-apat, sayang, no? Nakabalik taya sana si Dindin.
Shout out, Madam Claudia.
Oh, so ayun. Okay na, mag-ano na tayo. Oh, ready na, cellphone! Yan, katatapos lang ng aming live, mga ka-farmer. Ang saya-saya na naman. At ang grand winner natin ay Dan Bondoc! Ayan. Talagang para sa'yo yan, Brotherhood. Tapos si Ben Corpus, ayan, Brother Ben. Ay, may balik taya ka. 500, syempre. At kay Ma'am Minda Avila, sayang din po, ano? Eh, talagang ganyan. Pero, ano po, napakasaya nga naman. So, ayan, thank you, thank you so much sa mga sumuporta. Syempre. Thank you. Ayan. Nakadalawang bola tayo. Ay, ngayong araw. Whew! Ang galing. Ligpitan na. Busog ng mga tropa. Swerte ni ano ah, swerte ni Saysay Magano, bola. Dan Bondoc.
Kaya katinog siyang Claudia.
Wow. <laughs> Shoutout pala kay Ate Mer. Ayan, Ate Mer. Thank you, thank you. Busog na sa pangmerienda ninyo kay Joe Panis, muntikan na rin. Kay Nolly Perlas, ayan. Muntikan na rin. Nakakatuwa ang ating live. <clears throat> Ayan na, ayos na naman tayo. Tapos na naman tayo. Sabi ko Friday. Friday ng ano, after lunch. Maglinis na kasi para pag ano, Sabado, minsan mag ano kami, pwede din kami mag live muna din doon sa raffle draw. At least konti na lang po ang trabaho. Ayan oh. Ligpitan kasi yung mga naghahalo-halo din oh. Tumabo yata yung halo-halo ngayon kahit konti ang ano ah. Tumabo yung halo-halo. Oh. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. Ayun din po yung patrabaho, sinilip din ni Papa Yam. Ayan. Oh. Okay na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.